Ito, yung last na kalabasa. Bali, buong kalabasa kasi ito ating panglalahok dito sa ating lulutuing ukoy, mga boss. Araw, mga boss ka-idol, ito po tayo gagawa ng ukoy. Bali, ito po yung ating kalabasa, nagadgad na. Siyempre, titimplahan natin to. Bali, ito, meron po tayong kalahating kilong all-purpose flour dito. Ayan, atin pong ilalagay dito sa ating bowl. Ayan. At siyempre, ito po ang ating onion leeks. Ilalagay din natin. Isa din po to sa magpapasarap dito sa ating lutuing ukoy. Gagamit din po tayo ng, ayan, asin. Konting asin lang. Wala po tayong takalan sa paggamit ng asin dito. Bali, tantyometer lang po mga boss ka-idol. At syempre, ang ating pampalasa para masarap itong ating lulutuing ukoy na kalabasa. Siyempre, maglalagay din tayo ng hipon mamaya dito pag ating ipiprito. Then, ito ang ating pamintang buhangin. Ayan, sobrang madami na yun. Saka, ito, maglagay din po tayo ng dalawang itlog. Ayan, dalawang itlog lang po mga boss ka-idol. Tama na po yun. Ayan. At syempre, haluin natin yan mga boss ka-idol para mag-mix. Saka nakukulangan ako dun sa asin, magdagdag po tayo ng konti. Pangit naman pag kulang yung asin niya. Ayan. Yan lang po mga boss ka-idol. At syempre, mag-add po tayo ng tubig dito. Ayan. Bali, medyo malambot kasi ang ano nito mga boss ka-idol. Ganun po ang ano sa ukoy, medyo malambot. Ayan, magdagdag pa po tayo ng tubig. Ayan mga boss ka-idol. Para mag-mix yung ating mga pangkap. Ayan. Kailangan pa talaga dagdagan ng tubig. Wala din pong ano eksaktong sukatan sa tubig dito. Ang importante, makuha natin yung tamang consistency pag tayo ay magluluto ng ukoy. Ayan, pupwede na po yan. Siyempre, gamitan din po natin ng ganito para maganda po yung pagkahalo-halo ng kanyang ingredients. Ayan.
Tagal na po ito <laughs> na aking kagamitan. Ngayon ko lang ginamit kasi ngayon lang po ako nagluto ng mga ganito na kailangan haluin na ganito para mag-mix yung kanyang templa. Siyempre, bago tayo magsimulang magprito, gawa muna tayo ng ating sausawan, mga boss ka-idol. Bali, sausawan. Yung ating gagamitin sa ating sausawan. Ayan, 3 kutsarang asukal, kalahating kutsarang asin, ito, 2 buong sibuyas na maliliit, at saka itong ating isang sili, mga boss ka-idol. Ayan lang po yung ating gagamitin. At syempre, lagyan po natin ng sukang ordinaryo yan, mga boss ka-idol. Di na po tayo gagamit ng paminta kasi magmukhang maduming tingnan pag meron po kasing pamintang naihalo, mga boss. Ayan. Okay na to. Ang sarap na po nito. Napakasarap po na sausawan sa ating ukoy, mga boss. Siyempre, tayo ay nagsalang na ng kawali na may mantika. Ayan, mainit na po siya. Pero painitin pa po natin yan, mga boss ka-idol. Bali, ito na po yung ating ipipritong ukoy. Ito rin yung ating gagamitin na fresh hipon, mga boss ka-idol. Then tayo ay magpiprito na, mga boss ka-idol. Ayan. Siyempre, maglagay tayo ng hipon dyan. Ayan. Mukhang ano. Ayan. Then, ito. Tapos, yung ating fresh hipon. Ayan. Then, dito din. Tapos, fresh hipon din. Ay. Then, dito. Ayan. Meron na siyang hipon <laughs> dati. Siyempre, dito din. Ayan. Ayan. Ayan.
Ayan po. At syempre, ayan, maghango na po tayo ng ating ukoy. Ayan. Sarap nito mga boss ka-idol. Ayan. Gusto nyo ba yan? Sarap ng ating ukoy mga boss ka-idol. Ayan oh, sarap niya. At syempre, ayan, tuloy-tuloy pa natin yan, napiprito. Pati yung andun sa may bowl. Ayan mga boss ka-idol. Ito na po yung ating finished product mga boss ka-idol. Ito. At syempre, ayan, di mawawala ang tikiman time. Haluin muna natin itong ating sausawan mga boss ka-idol. Then ito na po yung ating masarap na ukoy. Sarap niya mga boss. Sarap din ito ng ating sausawan. Sa mga hindi pa po nakapollow sa ating page, Faustino Kadyat, Tito Tino Vlog po. Pa-follow, pa-subscribe, pa-like and share po. Pa-comment na rin kung saan nakakarating itong ating video. Upang sa sunod nating mga video ay may shoutout ko po kayo. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa pagpanood.